Ah, wala, sira. Sira pare. Med- yung kanyang baril, sira doon sa medalyon ko. Hindi putukan at bumatangan lang, bumatangan. Maganda, hindi putukan na no. So, ibenta mo yung aking bulaklak ng rose na bato.
Dala nyo, dala. Hindi nyo yata dala.
Hindi na natin lagyan ng content, ano. Yung mga pakakawalan mo lang, pare naman yung... Eh, talagang maganda na eh. Talaga. <laughs> Huling bukal yata pare na eh.
Oo.
Yan, huling bukal oh. Ano kung ano yan, ang bilis.
Talaga yan.
Ang bilis ng kuwan.
Ay, ano naman, ano mga ito?
Anong figura pare no?
Liwanag.
Figura?
Diyos Ama.
Ah, di sama.
Hmm, laka doon, laka doon, laka doon, doon, doon.
Hindi sa bukal.
Sa Catherine ni Tito Alex, laka doon manood.
Kukunin ko yung cellphone.
Ano yung birhen ho?
Ayan, kukuhanin na.
Aka na, aka na.
Diyos, Diyos Ama.
Diyos ama ho.
Tsaka mahal na birhen ang likod.
Ah.
Hindi makita. Hindi sa medyo madilim sa bukal.
Hmm.
Diyan sa liwanag.
Dini po.
Dini, dini ho.
Liwanag, ayan, hello. Tinatamad ng araw eh. Hindi eh.
Tapos yung likod.
Ay, malabo ang camera ko.
Mamaya mapapanood yun na yan. Sa YouTube.
Ayaw lumiwanag. Kinaya ng video.
Nakatindig.
Ayan, nakatindig oh. Ayan, ayan, video mo ito na yan.
Kaya.
Ayan.
Nakailaw ang iyong cellphone. Sadya yun?
Oo eh.
Ate, kuhanin mo ulit, tapos lagay mo ulit para sa video.
Naka
Hindi ka madadapa dyan, lagi ka nakatindig.
Uh,
tindig, oo.
Oo, hindi.
hindi siya dapat mismo sa ilalim na ilalim, ano.
Oo.
Lutang sa gitna.
Naanto ka hindi.
Ano kayong galing?
Yan eh, kahit mo ka rin, yung kukunin ng gayan. O, ayan, patabilid na gayan. O. Basta ipatak mo diyan at natindig siya. Eh, bilog yan. Bilog yan, hindi yan.
Hindi nakatindig nga oh.
Hindi.
Hindi. Maganda yan.
Pinakatimbang ko yan. Oo.
Lagi ka nakatayo dyan. Pa security pwede yan. Hindi, yan nga ikuan sa balay magaling yan siguro.
Kaya siguro si Tisha.
Mare, mare. Oo, mare.
Kulay. Ay, ako'y nakasidente dyan sa may iwan.
Ah,
Kasama si Antonio. Kasama ko paring Tunay. Hindi, baklas itong garto ni paring Tunay.
Yeah, nabibili.
Yan!
nalaglag. Ayan, no?
Ay, ako na may talbugan doon sa karsada at ako'y parang pisong. Ah, nalaglag yung ano. Abay, bigla na lang tumumba yung motor eh.
Yung sintro, nalaglag ko to yan ah.
Eh, ito yung kan.
Sa likod. Yung ano to.
Ay,
Naman ito.
Oo nga, ito madali lang.
Wala. Char.
Ito wala na, ewan kung kung saan ako ito. Ginarote ko nga ini.
Hmm.
Natardar.
Tardar, oh. Balik tara na yan. Are ng mga luma.
Pagka akong balkan mo, miski mamay.